Hi guys! Hi guys! Mag-dinner tayo. Happy weekend na yan. Ayan, ayan ang anak guys. Oh. Me? Ayan ang aming food tonight. Eh, ayan food namin for tonight guys. Bi, bi, bi. Bi, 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 bi. Give me a one dance and one pa-cute. Ayan, ayan. Pa-cute ba? Pa-cute. Wala ko na ano. Nga na sila. So, pa sila nag-pray. Ayan. Uy, uy. Uy, uy. Ayan ang aking hubby guys. Naiinitan siya. Ayan. Diba? What? Before eating, mag-pray muna guys. Ayan ang aking ulam guys. So, ang dami.
Yummy!
Ayan, ang dami talaga.
Yummy talaga!
Lami man lechon guys.
Lechon, isa lami na pero lawon niya mo guys.
Oh, mas lami pa yan sa litson.
Request this among girl.
Babag-babag ko mo.
Hi,
Hi. Ano kaya magkaulaway pa sila mag-video, mag-video call mo? Sila mga ano, mura mo sila mga boys, mura mo sila girls.
Hi guys!
Taro nga.
Bye guys! Bye!
Agda sila, agda. Agda ba, agda. Ina, ina nga mga una.
I don't care about the consequence.
Samahan niyo kong panoorin kung anong ginagawa ng mga anak ko ngayong gabi sa tindahan guys. Ayan, haggard tayo ngayon guys. Kagigising ko lang.
Consequence. I don't care about the consequence.
Ba't di niyo sinagot? Ayan, ang aming alaga. Ayan ang aming alaga guys. Oh. Diba? Ayan, kanya-kanya, kanya-kanya silang ano, gawain. Pag-hi nga kayo sa ating vlog for tonight.
Hi guys.
Ayan.
I'm Tindera for today's video.
Ayan guys. Ayan, konti-konti lang ang laman ng ating tindahan sa ngayon. Dahil nahurot sukli. Nahurot sukli guys. Sige, sige, tarta. Wait, ayaw na, ayaw na, ayaw na muna. Kay kapoy ba adala. Sa among mga customer guys, oh, bibo guys sila. Murag na ipiesta. Ayan oh, yan ang aming uh, uh, night routine.
Ayan. Ayan na. Ako na lang mag-video kasi yung isa inagaw yung camera kanina. Hindi naman marunong mag-video. Yung ating mga ano nito manood. Ayan. Ayan, for today's video daw guys. Ayan. Ayan. For today's. <laughs> For today's. Ano yun? Um, umiinom po, ah, ang iniinom po nila ay water lang guys nga, tubig. <laughs> Kaya lang na color. Tubig lang yan.
Wala na, wala na.
Ayan, di ba? Ayan.
Dagan pang yod mo, dagan pang yod.
Sino yan?
Mo, dagan pang yod.
Ayan. Okay. Pag-subscribe mo sa ating vlog ha.
Oh, mag-subscribe daw kamo.
Pag-subscribe mo sa ating Boba's Vlog.
Like, like and share.
Like and uh, subscribe and share and follow daw ko no. <laughs> Obe, wait sa akin. Pakitaon ta ka.
Share and follow.
Ayan, mo na itong tonight ganap guys.
Ah, today's ganap.